Magkasintahan na nakatakdang ikasal, na disgrasya sa roller coaster ride. Babae, patay! Ang isa sanang masayang trip ng magkasintahan mula sa India nauwi sa trahedya ilang segundo lang matapos nilang sumakay sa roller coaster. Kung ano ang buong pangyayari, eto. April three ng kasalukuyang taon nang magpunta magkasintahang sina Nikhil Singh, twenty-six years old, at Priyanka Rawat, twenty-four years old, sa Fun and Food Water and Amusement Park sa New Delhi, India. Ayon sa police complaint ni Singh, dumating sila ni Priyanka sa amusement park pasado alauna ng hapon sakay ng isang scooter mula sa bahay ng babae sa Chanakyapuri. Sinulit ng dalawa ang oras nila sa park at in-enjoy ang mga water rides sa simula nang dumating sila roon hanggang sa mag-alas sais ng gabi. Pagkatapos ito ay ang roller coaster naman ang naisipang sakyan na magkasintahan. Ilang segundo lang nang umandar ang roller coaster, agad na nahulog ang babae mula sa taas na tinatayang aabot ng twenty feet. Ayon sa mga medical documents na inilabas ng ospital kung saan dinala si Priyanka, nagtamo ang babae ng laceration sa kanan niyang binti, puncture wound sa kaliwang binti at maraming gasgas sa kanyang right forearm at kanang tuhod. Nadiskubre ng mga pulis na ang punot dulo ng pagkahulog ng babae mula sa roller coaster ay malfunction sa kanyang seatbelt. Matapos ito ay ipinasara ang nasabing ride para maimbestigahan ng mga pulis at dadaan din sa mechanical inspection. Sinabi naman ng owner at advisor ng amusement park na si Santokh Singh Chawla, iyon daw ang pinakaunang beses na nangyari ang ganoong klase ng insidente sa loob ng tatlumpu't tatlong taon na pag-ooperate nito. Anya pa, agad din nilang ipinadala ang babae sa ospital gamit ang sarili nilang ambulansya, ngunit idineklara ang babae na dead on arrival. Sa mga nag-ooperate ng amusement parks dyan, sa paanong paraan nyo ba sinisiguro na safe ang inyong rides bago magpasakay ng mga customer?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.